Nora, matatanda na tayo. Ayoko na ng gulo. Mula ngayon, hindi na kita pakikialam.
Nakakain yata ng puso ng saging yung isang yun. Biglang tinubuan ng puso.
Tay!
Nak, buti na lang nakapagtago ako.
Hindi pwedeng laging ganito, Tay. Ito na ang huli magsisinungaling tayo at magtatago. Hindi na maulit to. Hindi ka pugante, ama kita, pamilya tayo.
Salamat, anak. Sige. Lagay na natin.
Sign na lang. Muntik na yun, ay.
Hindi na natin pwede i-risk na ma-encounter ulit ni Daddy si Tatay Marcel. Though sabi ng secretary ni Dad, bigla daw sila nag-staycation ni Betsy. You know what? I'll just call him.
Hello, Gina?
Hello, Betsy?
Lumabas yung daddy mo eh.
Saan kayo nag-check-in? Hello? Betsy, ba't ikaw yung sumagot ng phone ni Daddy? I need to talk to him. Can you give him the phone?
Hello? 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 Hello, hindi kita marinig. Choppy ka.
Oh, ba't gamit mo yung telepono ko?
Hello?
Betsy, si Daddy yun. Narinig ko siya nagsasalita. Give him the phone. I need to talk to him.
Hello, hindi kita marinig. Hello? May tumawag sa'yo, hindi ko marinig eh.
Wala. Wala yan. Telemarketer lang yan. Huwag mo nang pansinin.
Baba ko na nga.
Saan yan?
Epal ka talaga, Gina. Sinadya ko ngang ilayo si Robert sa inyo. Hindi ako papayag na masira mo yung plano. Bango na lalo ng love mo.
Ate. Oh, may mo ko dito.
Ang bango.
Sabi sa'yo.
Talaga.
Dito, dito.
Nakakaingit naman. Pahinga ako ng bango.
Labo talaga nito ni Betsy.
Bakit ba kasi ngayon na lang naisipang umalis? Pero hindi tayo pwedeng tumanga dito at maghintay lang. Habang tumatagal, lalong bumibigat ang loob ko sa pagsisikreto ko kay Daddy.
Mahal, sorry ah. Nagpapigil ako kay nanay. Pero wala nang dahilan para itago pa to. Hindi na tayo magpapaharang kahit kanino.
Hello, Ma'am Bidoy. May itatanong lang po sana ako. Nasaan ho si Daddy tsaka si Betsy? Kailangan lang po namin siya makausap ni Gina. Sige ho.
Bukas na sa anniversary celebration, sasabihin ni Daddy sa lahat na ako ang i-appoint niyang company president. And he's doing that because he trusts me. And lalo lang ako napupuno ng guilt kasi hindi niya pa nalaman yung tungkol sa tatay mo. It's like I'm violating his trust.
Anong ginagawa niyo dito?
Betsy, kailangan ko nga makausap si Daddy, di ba?
Wala nga siya. Lumabas siya. Umalis. Nag-walking mag-isa. Gusto magmuni-muni.
Totoo ba? Nag-staycation kayo para umalis si Daddy mag-isa? Teka lang, iniiwas mo ba si Daddy sa akin?
Bakit ko naman gagawin yun?
Either you take us to your room or I'll book a room here para magamit ko yung elevators. I need to see my dad now!